Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January 7, 2024, Linggo, at atin pong pinagdiriwang ngayon ang dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa linggong ito ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter 60 verses 1 to 6. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ay liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning ng iyong taglay na liwanag, yaong mga bansa, 10 ng mga hari lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tingnan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo'y nagtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki magmumula sa malayo, ang mga babae kargang tila mga bata. Ang tanawing ito, kung iyong mamamalas, ikaw ay sisigla. Sa iyong damdami, pawang kagalakan, yaong madarama, pagkat ang yaman niyong karagatay, iyong matatamo, at ang kayamanan ng maraming bansa ay makakamtan mo. Maraming pangkat na nakasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa, at sa Seba na may darating silang may taglay ng mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ginawa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang isang kapistahan, no? Pinakamaganda, tinuturing, no, ng simbahan na pinakaluma at pinakamagandang kapistahan. Ang tawag po dito ay Epiphany o Epipanya, isang salita na mula sa wikang Griego, nangangahulugan na pagpapakita o pagpapahayag ng Diyos sa tao. Ito rin po yung panahon, no? Kumbaga tinuturing natin na huling araw ng Kapaskuhan. So, sa Sa kwento sa Ebanghelyo o kwento ng pagpapakita ay darating ang tatlong hari. Hindi naman talaga sila hari, sila ay mga maglalakbay o manlalakbay, mga bihasa at mga scholars pagdating sa kalikasan o mga bituin. Sila ay tinatawag ng mga pantas o mago at sila ay tutungo, no, sa kung nasaan si Jesus at maghahandog sila ng ginto, kamanyang at mira. Maganda po, no, na mapagnilayan natin na talagang ang Diyos ay nagtatawag sa atin, no, at nagkakaroon, naa-attract tayo sa Diyos, naa-attract tayo para lumapit sa Kanya. At sa paglapit natin, hindi naman po ipinagkakait ng Diyos na makilala o makita siya ng tao. Kaya nga nang ipinanganak si Jesus, nagkaroon na ng mukha ang Diyos na dating kinatatakutan, no? Kasi sabi nila, pag nakita mo ang sa mga aklat po, sa mga kwento, ay kapag lumilitaw ang Diyos ay either natatakpan ng ulap o kaya naman yumuyuko ang mga tao kasi nga pag nakita mo ang mukha ng Diyos ay ikaw mamatay mo. Yun yung paniniwala, no? Pero nang magkatawang tao ang salita, itong si Jesus ay nahayag ang mukha ng Diyos. Nakita ng mukhaan, nagkaroon ng anyo, nagkaroon ng hugis ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kaya po patuloy na nagtatawag ang Diyos, hindi na lang para sa iilan, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo, anuman ang kultura o lahi, ay nagpapahayag na at ipinahayag ng Diyos ang kanya pong pagka-Diyos, ang kanyang sarili. Yan yung punto ng ating pong pagdiriwang o kung bakit natin ginugunita ang linggong ito bilang pagpapakita ng Panginoon. At sa unang pagbasa, narinig nga natin na magkakaroon ng kaliwanagan ang ilaw ng mundo na magsisilbing liwanag para sa mga tao at no, hindi na maliligaw. Yung mga tao po na nananatili kay Kristo o nananatili sa Diyos ay mananatili sa liwanag. Kaya sana po mas piliin natin na manatili sa liwanag kaysa ang mabuhay sa kadiliman. Naririyan ang Diyos, kapiling natin lagi ang Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.